Matagal ko na pong gustong lutuin to, hindi ko lang naasikaso. Ngayon pong may nag-request, o ngayon ito na po. Hindi naman po ako nagsisisi dahil napakasarap po talaga. Sigurado po ako sa kantuhan nyo may nagtitinda rin ito. Parang bawat kanto po yata eh, meron silang sariling version nito eh. Meron po ako ditong kalahating kilo ng liempo. Lagyan natin ng sibuyas, sibuyas na mura, bawang, pamintang buo, konting patis, konting asin, anim na tasa po ng tubig ang ilalagay natin. Takpan at pakuluan po natin hanggang lumambot ang liempo. O, hanguin po natin at siguraduhin tuyong-tuyong mabuti. Ang mainam pa po ilagay nyo muna sa refrigerator para lalo pong matuyo. Yung paggawa naman po ng sarsa ang ating harapin. Mantika po. Gisa po tayo ng sibuyas, bawang, luya, dalawang tasa po ng tubig, isang sandok na toyo, dalawang kutsarang asukal po. Maglagay po kayo ng kalahating beef cubes kung meron kayo. Paminta at star anise. Takpan po natin yan at pakuluan. Kailangan nyo po ng cornstarch. Bago nyo po kasi iprito ang liempo, pagulungin nyo muna sa cornstarch at nang hindi po manilense, kinakailangan po i-regulated ang temperature ng inyong mantika para tostado at maayos ang pagkakaprito ng inyong lechon kawali. Kailangan po talaga ito yung tuyo para malutong. Kayo na po ang bahala kung gaano kalutong ang gusto nyo sa inyong lechon kawali. I-ready nyo na po ang sarsa pagkakain na po kayo. Pag kumukulo na po, eto naman pampalapot, yung natira pong cornstarch, nilagyan ng tubig. Ibulabod na po natin sa sarsa at nang lumapot. Tsaka po nating dahang-dahan ilagay ang ating malutong na lechon kawali. Panghuli po ang sibuyas na mura para maganda po ang presentation. Ito po ang version ko ng pork pares. Sarap!